Hello po. Ayan, patuloy pa rin po kami sa pag-akyat. Kung saan. Ah. Dinidiretso na namin ang pinakatuktok ng Mount Pico de Loro. Ang Peak one kung tawagin nila. Ah. Ayun po. Ah. Grabe. Uh, kaya ko to, kaya ko to. Ah. Ayun po yung kasama ko. Kunti na lang po, nasa tuktok na kami. Yeah! Uh. Ganyan po talaga pag umaakyat tayo ng bundok. Bago natin makita ang napakagandang tanawin, mula sa tuktok nito ay kailangan natin paghirapang akyatin. Uh. Malapit na. Ayun na po. Malapit na kami. Ayun na. Malapit na. Uh. Grabe. Ah. Grabe, nakakatakot na po talaga. Nararamdaman ko na po yung malakas na hangin sapagkat papalapit na po kami sa pinakasamit ng Mount Pico de Loro. Yeah! Uy! Ha! Yeah! Sige po, okay po muna.